Ang sekreto ni Elon Musk sa paglutas ng mga problema. Si Elon Musk ay masasabi nating isang napakagandang halimbawa ng isang tunay na boss. Sa karamihan, siya ay kinikilala sa kanyang mga nagawang highly technological advanced na sasakyan. Ang taong ito ay halos nagawa na niya ang lahat ng bagay na gusto niya. Sa taong forty-seven years old, nagawa niyang magpatayo ng tatlong malalaking multi-billion dollar na mga kumpanya. At ang mga ito ay mga kumpanyang may magkakaibang larangan sa industriya. Ito ay ang PayPal, Tesla at SpaceX. Maliban sa tatlong kilalang mga kumpanya na ito ay ang kumpanyang Solar City kung saan siya ay tumulong sa pagpapatayo nito. At kamakailan lamang ay binili niya ito sa halagang two point six billion dollars. Kung susuriin natin ang kanyang mabilisang pagkamit sa kanyang mga tagumpay, ito ay may kinalaman sa kanyang kakayahang lutasin ang problema ng karamihan. Maliban dito, siya ay may mataas na antas ng creativity na may kinalaman sa kanyang pag-uugali sa trabaho. Ayon kay Elon Musk, siya ay nagtrabaho ng one hundred hours a week sa loob ng fifteen years. At kamakailan lamang, ibinaba niya ito sa eighty-five hours. Pero may mga taong nagsasabi na sa loob ng oras na ito, wala daw siyang oras para magpahinga o mag-break. Kaya sa oras na siya ay nagugutom at kailangan niyang kumain, nasanay na niya ang kanyang sariling gawin ito habang tuloy pa rin sa pagtatrabaho. Walang dudang ang epektibong pag-uugali sa trabaho ay higit na makakatulong para mabuksan mo ang iyong nakatagong kakayahan. Pero may mga taong sobrang napakasipag sa pagtatrabaho, pero sadyang napakaliit lamang ang kanilang progreso sa buhay. At sa tuwing sila ay patay na, saka na lamang nila maipakita sa lahat ang pinakamahusay na kanilang nagawa. Ano nga ba ang missing link o kulang na bagay para maging isang malikhain at may mabilisang pagkamit ng tagumpay? Tulad ni Elon Musk, sina Aristotle, Euclid, Thomas Edison at Nikola Tesla na may mataas na antas sa kaisipan ay ginagamit nila ang missing link na ito. Kaya nagagawa nilang mapabilis na matutunan ang isang bagay at marisolba ang mahihirap na problema. At higit sa lahat ay ang makagawa ng isang bagay na hinahangaan ng karamihan.
Ang missing link na ito ay may maliit na kinalaman sa bagay kung gaano sila kasipag sa pagtatrabaho, sapagkat ito ay may mas malaking kinalaman kung paano sila mag-isip. Sa bidyong ito ay ating pag-uusapan kung paano mo mapapabilis na matutunan ang problem-solving method na ito at para magamit mo sa iyong sarili. Sa isang one-on-one na panayam ni Chris Anderson kay Elon Musk, kanyang ibinunyag kung ano nga ba ang missing link na ito na siyang dahilan sa kanyang hindi mapantayang tagumpay sa buhay. Ayon sa kanya, ito ay ang reasoning from the first principles. Ang first principles ay isang kaugalian kung saan ay kailangan mong tanungin ang bawat opinyon o ideya na sa tingin mo ay alam mo. At ang kasunod nito ay ang paggawa ng bagong kaalaman at solusyon mula sa pinakaumpisa. Ang first principles of thinking ay higit na makakatulong para mas lalo mong mapabuti ang iyong kakayahang makita ang mga bagay sa kakaibang pananaw. At sa pamamagitan nito, ikaw ay makakabuo ng mga bagay at solusyon sa mahihirap na problema. Ito ang tatlong paraan kung paano mo ito agad magagamit na galing mismo kay Elon Musk. Number one, alamin mo ang kasalukuyang nasa iyong isipan. Ayon kay Albert Einstein, kung meron lamang siyang isang oras para mag-solve ng isang mathematical problem, ang kanyang gagawin ay gagamitin niya ang fifty-five minutes para pag-isipan niyang mabuti ang problem. At ang natitirang five minutes, ito lamang ang mapupunta para kanyang pag-isipan ang solusyon dito. Para maipaliwanag natin ito ay magpakita tayo ng isang halimbawa sa larangan ng business, health at skill. Pagdating sa business, para mapalago mo ito ng maayos, ito ay nangangailangan ng malaking pondo. Pagdating naman sa health, sadyang wala kang sapat na oras para mag-ehersisyo at mabawasan ang iyong timbang. At pagdating naman sa skill, kailangan mong dumaan sa napakatinding pagsubok at gutom para maging isang matagumpay na artist. Kaya sa susunod na ikaw ay makakaharap ng parehong problema o pagsubok, isulat mo lamang kung ano ang iyong kasalukuyang kaisipan tungkol sa mga ito. Number two, subukan mong paghiwa-hiwalayin ang problema base sa importansya ng mga ito. Ayon kay Elon Musk, importante na kailangan mong tingnan ang kaalaman na parang isang punong kahoy. Siguraduhin mong naintindihan mong mabuti ang pinakaproblema na siyang kumakatawan sa katawan ng puno at malalaking mga sanga nito. At kapag nagawa mo ito, saka dito ka pwedeng mapunta sa mga dahon o ibang detalye na may kinalaman sa problema.
Number three. Gumawa ng solusyon mula sa pinakaumpisa. Kapag nagawa mong paghiwa-hiwalayin ang iyong problema, mas magiging madali ang iyong paghahanap ng solusyon mula sa pinakaumpisa. Ito ang tatlong mga halimbawa kung paano ito gumagana. Example number one. Ang pagpapalago ng iyong negosyo ay nangangailangan ng napakalaking gastos. Ang first principles of thinking sa bagay na ito ay ang mga sumusunod. Ano ang mga bagay na kailangan mo para mapalago ang iyong negosyo? Kailangan mong magbenta ng produkto o serbisyo sa mas maraming customers. Kailangan pang gumastos ng malaking pera para magkaroon ng benta sa mga bagong customers. Hindi naman kailangan gumastos ng malaking pera dahil maaari ka namang gumastos ng tama lamang para magkaroon ng bagong customers. Saan mo ito pwedeng makuha at paano mo ito magagawang makipagkasundo ng tama? Siguro ay maaaring makipag-partner ka sa ibang mga negosyo na merong parehong customers at pagkatian ninyo ng fifty fifty ang kita. Example number two. Sadyang wala kang oras na makapag-workout para magbawas ng timbang. Ang first principles of thinking sa bagay na ito ay ang mga sumusunod. Ano nga ba ang kailangan mo para maabot ang iyong layuning magbawas ng timbang? Kailangan mong mag-ehersisyo ng mas madalas. Siguro ay labing limang beses sa loob ng isang linggo. Maaari pa rin bang mabawasan ang iyong timbang kahit hindi ka madalas mag-ehersisyo? Posible mong subukan na mag-ehersisyo ng labing limang minuto sa kada tatlong araw sa isang linggo. Ang paraan ng pag-ehersisyong ito ay maaaring pangmabilisan at matinding workouts. Example number three. Kailangan mong dumaan sa matinding pagsubok at gutom para maging isang matagumpay na pintor. Ang first principles of thinking sa bagay na ito ay ang mga sumusunod. Ano nga ba ang kailangan mo para makapagpintor ng isang bagay para mapahanga mo ang marami at magkaroon ng magandang kita dito? Bilang isang pintor, kailangan mong bumuo ng mga taong may interes at gustong bilhin ang iyong mga artwork. Ano ang kailangan mo para maabot mo ang mas maraming taong maaaring may interes sa iyong artwork? Kailangan mo itong i-market pero iwasan mo ang mag-self-promotion. Pwede mo bang i-promote ang iyong artwork ng walang kasamang panluloko? Siyempre, ay oo naman. Kung ang focus ng iyong artwork ay makahulugan at meron itong layuning pagsilbihan ang iyong mga audience, ikaw ay kikita ng mas maraming pera para makagawa pa ng iba mong obra maestra.
I-recap lang natin ang tatlong first principles of thinking. Number one, alamin mo ang kasalukuyang nasa iyong isipan. Number two, subukan mong paghiwa-hiwalayin ang problema base sa importansya ng mga ito. At number three, gumawa ng solusyon mula sa pinakaumpisa. May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.